Ibag nga agsapa Pilipinas at tuyan dagiti runa na damdamag. Dito'y PTV Cordillera. Mapapapigsapay ti Peace Advocacy iti Pilipinas iti tulong dagiti International Civil Society Organization. Italtal o ti grupo ti kinapatag ti Kapya iti Panagduras. Report manibod kini Christine Bornolia sa Namnamaan ti Pilipinas tinatibtibker ng international and global support para iti peace advocacy ni iti International Association of World Peace Advocates wenno no ayaw pa. Daito iti imbing ni United Nations Eminent Peace Ambassador, Ken pa Philippines Country Director, His Excellency Maxwell Hagan, iti naangay ng Asia-Pacific Africa International Peace Conference iti Baguio City. Napagsaritaan dito ay ti akam ti gobyerno ken civil society iti panagtalinaad ti kapya ti Asia Pacific Africa region. The major challenge of our world today is not actually about guns or about language or tribes, but it is the lack of understanding on living together mutually in peace. It has been a very great burden on my heart since I took office to propagate this special uh, assignment not only in our communities but also in Asia Pacific. Iti obserbasyon ni Ambassador Hagan kayat ti tao ti kapya ngem tubtub nga renda dagiti mangidadaulo iti komunidad wenno pagilyanda. Kinunana ano ada iti kapya manamnama ti panagdur'as. Impaganatgat na pay ang masapol ang maalukoy titunggal may sang agtakder kontra iti kinaranggas amang laplaped iti panagduras ti pagilian. I have talked to many people who are from different diplomatic society who has also given their consent about the pressing need of peace advocacy in our world today. Peace is not just talking about it. Peace is not just sounding an alarm or having events about it. But peace goes beyond the talking to practical actions that needs to be taken. Nainagunaran ti ayaw pa iti Pilipinas, <laughs> idinapan atawan. May sa daytoy nga International Civil Society Organization ken non-profit entity iti United Nations Global Impact amang italtalo iti kapya ken mangpapigsa iti Sustainable Development Goal. Peace advocacy once again cannot be political. As much as the politics plays a role, but peace advocacy should not be political. Peace advocacy should not be on tribal lenses and it should not be on business lenses. Kabayatan na maangay ti Asia Pacific and Africa International Peace Conference inton July 20. May sa major event ti Ayaw pa Global Peace Awards. Manamnama a pasatanday toy ni President Ferdinand R. Marcos Jr. Christine Bornolia Sabaway para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas. Iti sa bali pa'y adamag na bibiit ka laklakan ti proseso ti panagampun iti Pilipinas. Baban iti baro alintag maliklikan dagiti iti kaso ti child trafficking iti pagilyan. At dati report ni Dante Gitu. Trending ita dagiti post ang mga iti maladaga. Daytoy ti bantayan ti Department of Justice isu an nakikoordinar iti Office of the President tapno maisardengen ti ilegal a panaglakaw kadagiti maladaga iti social media. Sigun iti DOJ, lima gasut a Facebook accounts ti na i-take down gapo iti ilegal nga aktibidad. Nupay pay awan ti na ilista a kaso iti Cordillera, nainget ti panagbantay ti Regional Alternative Childcare Office Cordillera. Apelada, Numan sa anda at talaga ang masuportaran na giti anak da, dumalan laeng nga ni umno a proseso ti adoption tapno sa anda pa a nga aglabsing iti Expanded Anti-Trafficking Act. So dadaan na po kayo sa aming um, mga LSWDOs, MSWDOs or the CSWDOs and yung mga papel po is dadaan pa rin sa Regional Alternative Childcare Office. Ito po yung ating mga regional counterparts sa ating mga regional offices po. And uh, sila po, ang raku po ang mag-endorse ng mga documents doon sa, i-review po ng raku and then i-endorse po sa ating um, head agency which is the NACC po. Babaan iti Domestic Administrative Adoption and Child Care Act nalaklakan ti pan nakaproseso ti dokumento iti adoption gaputa administrative laing and daytoy sa anak kasapulan ti panagdengag iti korte. We advise everyone po the public to undergo the legal process of adoption. Napumunta po sa ating opisina po para i-process sa legal na paraan ang adoption po. Gapu iti nabibiit a proseso namnamaendang at ad adupay ti maalukoy ang mga mpon iti ubing. Agturong dala ang iti opisina ti Rako tapno marugyanen ti proseso. Dante Gitu, para iti Pambansang TV. Iti Baru, a Pilipinas. Dagita, dagiti kang runa na damdamag. Dito PTV Cordillera. I-like, i-follow, subscribe Iti social media platforms si PTV Cordillera. Iti Facebook, TikTok, and YouTube. Para iti PTV, balita ngayon sa probinsya. Shock ni Ala Sunduan. Naimbag daw.